Ito pong programang ito ay under ng D S W D. Nakakamangha, nakakabilib ang programang to. Si uh, First Lady Liza Marcos mismo ang personal na nanguna sa opening netong Walang Gutom Kitchen. Umarangkada na daw at ang unang, unang uh, branch neto ay nasa Pasay City. Nakakatuwa. Libre po ang magiging or ang pagkain dito ha, at may iba pang serbisyo ata. Malaking bagay ito sa mga kababayan natin na hikahos. Uh, mga kababayan natin na minsan ay tinitipid ang sarili sa pagkain dahil may mga bayarin, bayarin sa kuryente, bayarin sa tubig, ganon. Um, ulitin ko, ito ay sa, sa pagkakaalam natin, ito po ay libre. Okay. Ito napakaganda. Ang proyekto, proyekto ay magsisilbi uh, ring public-private partnership laban sa food waste dahil ang food bank ay kukunin mula sa mga donasyon. Sa donasyon manggagaling mula sa mga pribadong kasosyo sa industriya ng pagkain. Um, inaanyayahan din ang mga pribadong mamamayan na magbigay ng mga pagkain. So pwede talagang mag-donate. So galing sa donasyon ang mga isa-serve dito. Kaya libre. Hmm. Ang problema siyempre, ang masisilbihan yan araw-araw ay yung mga mala- malapit lang sa lugar na yan. So siguro maganda na ito ay maging um, or mas marami pa ang itayong uh, Walang Gutom Kitchen para yung mga kababayan natin ay, ay maabot din. Mukhang ayaw ng kampo ni Sara Duterte ng mga ganito. Ayaw kasi nila nung direktang ayuda, direktang pagtulong. Kasi ang gusto na nila ay nagbibigay ng kabuhayan. <laughs> Kung paano makatayo sa sariling paa ang mga kababayan natin. Maganda yan. Matagal na ring idea yan ng kahit sino. Kaya lang kasi mukhang hindi naman masyadong hindi naman masyadong matagumpay yung idea na yan. Kung babalikan po natin, meron din pong Duterte Kitchen si Digong. Kaya lang, eto ah, personal kong nakita yung isang Duterte Kitchen dyan sa may Cubao. Malapit sa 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 um, sa M R T station. At basta dyan sa may Cubao area. Okay. Siguro ay ang ilan sa inyo ay napadaanan na dyan. Pero ang problema kasi, kaya ito dapat ang tignan natin, bantayan natin itong Walang Gutom Kitchen, kung masusustain ba. Um, dapat tignan natin kung ito ba ay tatagal. So maganda naman dyan at hindi talaga gastos ng gobyerno. Pero kung babalikan kasi natin itong Duterte Kitchen na ipinagyabang din noon ng mga ng mga alipores ni Digong, ito po ay isang taon mahigit lang ang itinagal. At yung mga kitchen or mga spaces na ito, makikita nyo na may ibang paninda na. Yung karamihan daw dyan ay naging ukay-ukay na. Lalo na po itong nasa bandang Cubao nga. So ayan po ang nangyari. Hmm. Mm-hmm. Minsan kasi, um, yung corruption, yun talaga ang, ang pinakadahilan kaya ang isang proyekto ay hindi tumatagal, hindi nasusustain. So maganda itong idea na ito ng D S W D ngayon dahil ito po ay mga donasyon galing sa mga private corporation na karamihan ay kumpanya ng pagkain. Siguro yung mga oversupply ng iba't ibang kumpanya, halimbawa sa Metro Manila, siguro ay dadalhin dito sa, sa lugar na to or dito sa Walang Gutom Kitchen nga na ito. Matuwa po tayo sa mga ganitong programa, ano ho, kasi nakikita natin sa social media, todo banat na naman daw itong mga D D S dito nga sa programang ito ng D S W D. Hindi maganda yan. Dahil yung inyo, kung babalikan natin, yung kay Duterte, hindi tumagal. Hmm. So tignan natin kung ito ay masusustain at tatagal dahil ulitin ko, malaking tulong to sa mga kababayan natin. Good luck!